So for today's video, ito po, uh, ituturo ko po sa inyo kung paano ba nag-update nitong Annual Confirmation of Pensioners. At ito po ay pension po ni mother na natatanggap niya every month. At ito nga po, nagpunta nga po kami sa S S S Malolos nitong September thirty. At yung sabi nga nung nakausap namin sa S S S ay buti na lang daw nakahabol kami sa September kasi September thirty nandun kami at nakahabol daw kami. Kasi kung hindi, ma-hold na naman ni S S S ang pension ni mother.
Number three thousand thirteen, please proceed to counter eight.
Kami ay number three zero four eight. Last year, ganun po yung nangyari sa S S S ni mother na hindi siya nag-update. Kaya ang nangyari, kapag ka chinecheck ko yung kanyang A T M, wala pong pumapasok na pensyon. So, ganun po ang ginagawa ni S S S na kapag hindi nyo po in-update ang inyong pensyon, katulad po niyan, ang mangyayari po ay i-hold po ni S S S ang pensyon nyo. At bakit po uh, kailangan uh, i-update po yung pensyon nyo, yung katulad po nito, na kailangan pumunta po kayo sa S S S para po magpasa nitong A C O P or Annual Confirmation of Pensioners, kasi po para po malaman po ni S S S kung kayo po ay buhay pa or tigokshi na. So yun po, kumbaga, para po malaman ni S S S na kung yung tumatanggap pa ng pensyon ay buhay pa or na deads na. At ito po, isi-share ko po sa inyo kung paano po yung ginawa namin. At ito po, ha, based lang po ito sa naiintindihan ko, ha, based on our experience, kung paano po inaasikaso itong Annual Confirmation of Pensioners. At yun po, medyo nalito nga lang po ako kasi so si mother po ay byuda. So namatay po si, si father, si tatay ko nitong May two thousand twenty-five. And then, ang birthday niya ay September. Tapos si mother ay October. So, dun po ako medyo nalito kasi hindi ko alam kung ang pag-update ba ay batay doon sa birthday ni daddy, kung sino yung namatay, or yung birthday ni mother na tumatanggap ng pensyon. So, medyo dun ako nalito kasi nung tinanong ko si mother kanina, ang sabi niya ay pinagsama na daw kasi. Kumbaga, dapat before matapos ang September ay dapat updated na yung A C O P. Pero nung nag-search ako sa ChatGPT, ito naman yung aking natanggap na, na research. So, ito po siya. Para sa mga retirement pensioner na nasa abroad, total disability pensioner, survivor pensioner at dependent sa ilalim ng guardianship, kailangan sumunod sa schedule. Ang buwan ng compliance ay ayon sa kanilang buwan ng kapanganakan o buwan ng namatay na miyembro para sa survivor pensioners. So, ayun po, at sa pagkakaunawa ko po ha, again, sa pagkakaunawa ko po na Kailangan pong i-update nyo po itong A C O P nyo o yung pension nyo, depende doon sa birthday po ng namatay. So, kasi nga, nung nagpunta kami doon, ang sabi niya, buti na lang daw nakahabol kami kasi nga, deadline na September thirteen, nagpunta kami doon. So, buti na lang daw nakahabol kami. So, kaya sa pagkakaintindi ko dito sa nabasa ko sa ChatGPT, kung sino yung miyembro na namatay, naka doon nakabase yung pag-update doon sa birthday niya, which is katulad nga niyan, birthday ni Daddy. So, yun ang pagkakaintindi ko at hindi sa birthday ni Mother. So, yun po. Tapos, ang sabi pa nga nung taga S S S na uh, dapat daw, before mga August pa lang, dapat daw ay inaasikaso na namin to. Kasi ang ginawa ni sister na nakabase pa sa abroad, na nagpasa kasi siya nito sa online. And umabot ng, ng September kasi ang daming hinihingi ni S S S at dun kami na nalito na N A is the key. Kaya pa ma-advise ko po sa mga mag- mag-update po ng S S S na mas, na mas maganda po na pumunta na po kayo sa mismong branch ng S S S kasi based sa na-experience namin, mabilis naman po ang pag-aasikaso ng S S S. Hindi po katulad dati nung nagpunta kami ng pandemic na talagang as in super gulo. Pero this time po nung nagpunta po kami sa S S S, wala pa akong one hour, natapos na po, na-process na po ni S S S itong A C O P ni Mother. Sa totoo lang po, mas mabilis po yung proseso ng S S S ngayon kesa doon sa traffic po sa Malolos. Sa totoo lang po. So ito pong form na to ay print ko lang po ha, pero kung ito lang po yung pinaka-guide nyo kasi sa totoo lang po nung nagpunta po kami sa S S S, kompleto po ako ng dinala tulad nito. So dalawang pages po siya. Nung napansin po ni S S S na putol, putol yung print, ang ginawa po niya, binigyan po niya ako ng panibagong form, sa panibagong sulat na naman po, at isang page lang po yung binigay niya sa akin. Nagulat naman po ako na isang page lang po yung binigay niya sa akin. Yun po pala kasi, yung nakaprint sa second page itong, no, itong form na print ko ay nakalagay sa likod, back to back. So ito po, ipapakita ko lang po sa inyo ito at ito lang po yung kumbaga, pinakagabay nyo, pinaka-guide nyo po kung ano ba ang isusulat sa form ng A C O P. So without further ado, let's start na po. So ito po yung ibibigay na form sa inyo ni S S S, yung Annual Confirmation of Pensioner. So imagine nyo na lang po ha, na isang page po ito ha, na back-to-back page. Ang una nyo pong ilalagay dito ay yung S S S number nung namatay na miyembro. So dito po sa unahan, ang sinulat ko po ay yung S S S number ni, ni daddy, ng tatay ko. So S S S number niya, and then last name, first name, middle name. Tapos po, suffix, ibig po sabihin kung senior, junior, kung ano man po yung suffix na meron po, yung deceased member data. So ngayon po, kapag wala po siyang suffix, kailangan pong isulat nyo yung N A. The next ay date of birth.
And then next naman po ay type of pension. So check niyo po dito yung S S S death. Sunod ay isulat ang N A. Then next, date of birth. So dito po nilagay ko po yung date of birth ni mother. And then, so balik po dito sa part two ay pensioners data, kung sino po yung tumatanggap ng pensyon. So, so, so ang tumatanggap po ng pensyon ay si mother. So dito po sinulat ko po dito yung last name, first name, middle name ni mother. Suffix, wala siyang suffix, so nilagay ko ay N A. Tapos dito po yung date of birth ni mother. The next po ay, ito po, mailing address. House and block number, street name, subdivision, barangay, city, municipal, state, province, and then country. So, kailangan po ma-fill up niyo po yan lahat. Importante po yun. Then next, wala kaming telephone number, so N A ang sinulat ko. Mobile number, so meron kami, kailangan isulat niyo po yun. Email address, postal code. May magtatanong, wala pong email address. Ito po dito po sa email address, importante po na meron po kayo nun. Kung wala po kayong email address, magpagawa po kayo sa kakilala nyo. Bakit po? Kasi po dito nyo po malalaman kung nag-i-email po ba sa inyo si S S S. Ah, kapag sila po ay nag-send po sa inyo ng email, dito, nyo, dito po nila isa-send yung mga, yung mga email address po nila sa inyo. Kaya po importante po na dapat magpagawa po kayo ng email address kung hindi nyo po alam kung paano po gumawa ng email address. Okay po? And then next. So dito po ay pinasulat lang po sa amin dito, N A, N A, N A. Sa totoo lang po, dito po sa form na to, N A is the key. Diyos ko po, opo, importante po yan. N A. Ano po ibig sabihin ng N A, not applicable? Kung magawa, kung wala kayong susulat, ilagay niyo po N A. So, N A, N A. Katulad po nito. Yung, yung una ko po sinulat, actually dito lang sa unang, ano, unang linya lang, sa number one lang. Pero, nung nagpunta po kami sa S S S, kailangan po palang isulat lahat. From one to five, lahat po yan susulatan ng N A. Opo. Gets niyo po? So, lahat po yan sulatan niyo ng N A. So, N A, N A, N A, N A, N A. Punuin niyo po yan na puro N A. Tapos, N A, N A. And then, dito po, signature over printed name. So, dito po ay pangalan ni mother ko and then signature niya. Then next, yung date, kung kailan po kami nandun sa S S S office. So, isusulat po yung date. And then next, N A, N A, N A, N A. Naputol po yung nakalagay dito. So, meron pa po isa pong nakalagay na N A. Okay po? So, ganyan po siya. And then, sa pagsusulat po nyo, kailangan po black ball pen po ang gagamitin. At tapos sa likod po, Signature over printed name. So, kailangan po, uh, pangalan po ni mother ang sinulat ko, and then pirma po niya, and then next ay yung date kung kailan po kami nasa opisina ng S S S. So, yun po ang isesend nyo sa S S S, itong Annual Confirmation of Pensioners. And by the way nga pala, kailangan nyo muna palang ano, kumuha ng number bago kayo pumila, bago kayo pumila dun sa mismong S S S office. Na-fill upan ko na, so punta ulit kami dun mismo sa kausap namin. So, ayun na po siya. Pagkatapos, edi, hiningi po ni, ni sir yung I D ni mother. So, binigay po namin, and then, ayun. Tapos, after, no, so, meron siyang chinek sa computer and all that. And then, pagkatapos nun, okay na po, binigyan po kami ng acknowledgement stub. And then, on that day din po, may na-receive na rin po akong message doon sa email address ni mother. At yung pag-check ko ay, ayun po, okay na po, na-process na po yung pension ni mother. So, ganun na po siya kabilis, madali lang po. Much better po na pumunta na lang po kayo sa mismong office ng S S S kaysa po magpasa po kayo sa online. Kasi hindi po basta-basta sumasagot yung S S S sa online, sa email, kasi nga po sa dami po na nagpapaprocess sa, sa S S S. So, ayun lamang po. Sana po ay nagkaroon po kayo ng idea kung paano po ba nag, nag-aasikaso ng, ng A C O P or Annual Confirmation of Pensioner na dapat po ay inaasikaso niyo po ang inyong S S S, ina-update niyo po yung S S S pension niyo po every year para po hindi po mahinto yung pagtanggap niyo ng S S S pension. So, yun lamang po.